Good morning. So dito tayo ngayon uli sa ating gulayan. Ayan. Yung ating ampalaya at yung okrahan. Tapos si Manang nandoon. Tuloy-tuloy lang sa pamimitas. So nandito tayo kasi nagmix tayo ng abono. Ito, dalawang ganito. Yung isa yung drum na blue. Para bukas pagkatapos ng ma-harvest. Kasi darating yung buyer ng umaga. Pagkatapos nung hapon, makapag-abono tayo agad. Tapos, check natin yung ating maisan. Ito na yung ating mga mais natin na tanim. Dito banda, ano to, yung malagkit. Yung binigay ni bro, ano, Toto Lopez. Shout out pala sa'yo to, thank you. Tapos yung doon banda, yun yung binili ko na ano, yellow corn doon sa Don Salvador, isang gatang. So, i-crack yun para ipatuka natin sa manok. Ngayon ko lang sinilip kasi baka matapakan natin eh. Ay, ngayon kitang-kita na siya, buhay na. Okay. Yung ampalaya natin, no, nagyiyelo na. So hindi talaga namin malaman kung anong exactly nangyari sa kanya. Kasi dapat ganito, yun yung malapit na siya mamatay. Yung mga 5 months, 6 months na. Eh ano pa lang to, magdalawang buwan pa lang. Simula nung tinanim. Isang buwan pa lang kaming naka-harvest. Tapos napapansin ko rin, dami na talaga dito yelo. Oh. Maraming na-injikan pa rin, yung may injector. Kahit nag-spray na tayo, hindi talaga maiwasan na yan, oh. Ang bata pa nito, oh, nahinog na kasi natusok ito ng ano, ayan. Injector, so dapat kunin to. Tapon na lang. Hindi mo pwedeng itanim yan kasi bata yan. Walang ano yan. Naku, dalawa dito, hinog na rin, magkatabi. Sayang naman. Kunin na natin para magulay pa natin itong natirang green. Oh my God. Ay, ang dami na talaga. Ito pa, oh. Naku. Di ko alam yung nararamdaman ko ngayon. Di ko maipaliwanag. Kasi parang nalulungkot din ako. Dahil iiwanan ko muna pansamantala yung aking garden. Ito, oh. Tapos na sana yung ano, nalinisan na ito. Pinapakyo ko to hanggang doon sa taas. Paikot. Ganon din doon, pag ganito, pababa. Kasi marami sana tayong projects. Tulad ng mga papaya, kalabasa, yellow corn, sweet corn, pipino, balatong, at saka talong. Kaya lang meron talagang mga bagay na hindi natin kayang ano, control. So, alis muna ako. Punta muna tayo sa malayong lugar.
Anyway, ganun talaga. Hirap. Mahirap kasi kuha na sana ako, nakaumpisa na ako eh. Kumbaga mag 4 months na ako na street sa farming. Okay lang. Pag uwi na lang natin, tuloy natin. Yan, tapos na sana oh. Tapos na maglinis. Paikot yan hanggang doon sa itaas. Tapos yung kasunod na sana yung dito na. Pupunta doon sa ating bahay kubo. Nakakontrata na rin sana yan. Yun lang, pagbalik na lang natin. So, ito yung payag. Lagayan natin ang ating mga materyales dito sa farm at ating mga produkto. Hayo! Hello, Butchok. Oh, yun. <laughs> Ano daw? Munang gikuan? Yan, tatanggalan namin kasi ito ng ano, bulak. Tsaka yung parang balahibo dito para hindi siya mabubulok. Lalagay sa plastic. Kahit abutin siya ng 3 days, fresh pa rin siya. Tapos yung ating ampalaya, ayan oh, mga bata pa, tinusok ng injector. So may kulang talaga sa ating ginagawa. Anyway, first natin na ano yan. First na tanim. Okay, balik na tayo sa ating bahay kubo. Oh, nandyan lang naka-stock yung ating mga gulay para bukas. Ha? Oo, malinis na eh. Tapos ito pala, kunin natin to dong. Itong wheelbarrow. Isauli natin to doon. So, dalhin natin sa bahay kubo. Today is Friday. So Sunday ang alis natin. Parang mabigat talaga sa kalooban. Pero oh, ganun talaga. Okay. Thank you. Dito tayo ngayon sa bahay. Nagpaandar tayo ng water pump. Yan. Tapos sinubukan kong tanggalan ng takip yung ating tangki. Kaya napapansin ko, ang bagal niya. Yung isang oras na andar ng water pump, sa dalawang drum lang. So subukan natin, baka nga dahil sa vacuum. Kasi hindi namin to ginawang suction eh.
Ayun. Parang malakas-lakas yung buga niya ngayon. Sana. Kulang talaga sa vacuum. Kasi instead na i-ano namin dito, suction dito. Dito sa drum. Tinutulak siya ng ano eh, gravity papunta doon sa motor. So baka nasasakal din siya. Okay. Uy, bakit pumasok na kayo dito? Ito kasi mga manok na to, nasanay ito nung sisiw pa sila. Papasok sila dyan. Tapos bubuksan ko doon sa kabila, bibigyan ko sila ng pagkain. Bigyan muna natin. <laughs> Teka dito. Ting! Ting! Ako. Loko. Nandiyan yung pagkain nyo ah. Habang nagpapaandar tayo ng water pump, itong kinuha namin kanina na na-injectan ng mga injector. Yan, pwede pa kainin to eh, yung kulay green dito banda. So lagyan natin ng uyap or itlog. Ah, pero mas masarap yung uyap kasi tanghali ngayon. Ito naman yung ating okra. O, magluto tayo. Para pag uwi ni Dodong, kakain na lang. Okay. Labas kayo doon. Nandun yung pagkain nyo ha. O, dali. Isa pa. Ting! Ting! Partner natin sa pritong tilapia yung ating ampalaya na ginisa. Tuyong-tuyo namin, no? Sinabit ko uli. Kasi pag dito siya nakalagay, nagmo-moist. So, dyan siya uli. Yan yung probinsya style. Yung mga nakarelate dyan. Malapit na mag 1 hour. Hindi pa rin bumalik si Onel. So, ibig sabihin, hindi pa talaga nakapuno doon. So, hindi talaga siya ganun ka lakas kahit tinanggal natin yung takip. So, may problema talaga dito sa setup. Kailangan mabago. Anyway, tuloy natin yung pagpiprito para makakain na tayo ng tanghalian. Oh, yung mga chicken lumapit ng lumapit sa akin, oh. Tapos yung mga goat, tahimik din. Parang alam nila na iiwanan ko na sila dito, ah. <laughs> Ay. Sige dong, anuhin mo na lang ng itak dong para matadtad yung niyog. Kakainin nila yan eh.
Yung piraso.
Oh. Hello.
Hi. Hello. Good boy. Si Dodong Toro. Ayun, Dodong. Huwag ka nang tumayo, Dong. Tulog ka na lang dyan. Ha? Pahinga ka dyan. Alis na si Daddy, kaya kailangan nating magpaalam sa ating mga animals. Hello, At-At. How are you? Ang laki na ni At-At, oh. Tangkad. Uy, grabe yung pinasok mo dyan sa loob, ah. Halika. Dali. Dali. At. Uy. <laughs> Dito to si At-At, eh. <laughs> Bye-bye. Oh, diyan ka lang, huwag ka nang bumaba. Survive, ha? Kailangan mag-survive ka para dumami yung mga chicken natin, ha? Yung inahin naman natin, ayun, naglimlim na siya uli, oh. So, dadami na sana yung chicken natin. Oh, ano dong? Halika, dali. Daddy. Good boy. Behave ka, ha? Ano ba siya? Huh? Ba, lapit din ang lapit si Basya sa akin, oh. Alam na alam niya, naalis na si Daddy, ah. Oh, huwag kang mag-anak ng marami, ha? Ang dami pa naman kumasta sa'yo. Oh, yan. Dapat dong, pinuhin mo dong, yung tadtarin mo ba? Hindi nila makain yan. Yung, di ba yung kahoy na yon? <laughs> Tadtarin mo ng pino. Oh, yan. Ano ba yung tumutunog na yan? <laughs> Okay. Ito yung kumpay natin. Tapos, yung kinukuha natin ng kumpay doon sa bundok na yon. Mamimiss natin yun. Oh. Si Bay Arnel naman, yung kanilang ano, ampalayahan, malapit na rin, oh. Good luck. Maiwan dito ang ating truck at saka pick up. Yan.